Alright guys, magluto tayo ngayon ng ginataang suso. Kung sa Bisaya pa, dayo-dayo. Gisa natin sibuyas, bawang, luya at sili. Ayan. Lagyan natin ito ng kalabasa guys, tsaka malunggay, tanglad. Antayin natin mag brown brown para at least eh, sunog-sunog konti. Grabe sili oh. Ayan. Tapos lagyan na natin tong dayo-dayo. Ito tanglad natin. Ito yung dayo-dayo guys oh. Ayan. <clears throat> Sarap nito guys. Tapos yung unang gata, itabi nyo. Yung pangalawang gata, yun ang isabaw nyo. Ayan. Yung malunggay natin. At ito yung kalabasa natin guys. Dami nito. Ito yung pangalawang gata natin. Ito yung pinakasabaw. Ayan. Tayo natin guys kumulo. Takpan natin. Sa may pantakip natin. Kunin ko.
Alright. Yan, tatakpan na natin. Pag kumulo, saka natin ilagay yung kalabasa. Pero mas maganda pag isabay na rin yung kalabasa tsaka tanglad para mangamoy kaagad, maluto. Lagyan natin tanglad. Yan. Para yan, may tanglad na. Sabay na rin natin kaya yung kalabasa kasi matagal maluto yung kalabasa. Ang dami nito, oh. Lagay na natin. Yan. Ang daming ulam dito, guys. Yummy! Yummy, yummy! Antayin natin kumulo. Pag kumulo, lagay na natin tong malunggay tsaka yung pinaka-espiso niya na gata. Yung pinakaunang gata natin. Oh, sarap. Ginataang suso. Alright. Alright guys, kumulo na. Ilagay na natin yung espiso na gata. Ito na yung espiso na gata, guys. Yan. Lagay na natin. Espiso na gata. Yan. Sunod natin tong malunggay. Malunggay. Para masarap. Guys, isang kulo lang. Antayin lang natin uli kumulo. Para namit gid. Ginataang suso. Galing ng Tanza, Cavite. Alright. Yan. Antayin natin kumulo, guys. Takpan natin uli. Isang kuluan lang to. Takpan natin uli.
Ayan guys, tingnan natin kung kumukulo ba. Kumukulo na uli. Ayun. Ang bango, grabe, ang bango. Sarap. Ginataang suso. Ang dami nito guys. Yung sili, sakto lang yung sili. Pwede na natin ito patayin. Okay na to. Tikman natin. Wow! Swabeng swabe. Nga. Sarap. Sarap. Ayan yung ating ginataang suso. Yung kalabasa. Pwede na. Wow. Okay. Namit gid. Sarap. Yan yung ating recipe ngayon. Ginataang suso. Hanggang dito na lang muna. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, this is Wamiruk Moto Ride. Please subscribe, like, and share mga kawamiruk. Para ma-update kayo lagi. Ibang content naman to. Luto naman tayo ng suso. Alright, goodbye.